Hi guys! Happy first Friday po sa atin lahat. Ah, magandang tanghali na po guys, eleven thirty na po at ah, kakakain ko lang. Thank you Lord sa gabay mo at sa pag-ingat mo po sa amin sa araw na ito, lalo na po sa akin mga mahal sa buhay. Okay guys, at ah, nandito na naman po si Aling Rosie para tayo ay magchikahan. At ah, syempre, magchika-chika tayo at yung aking favorite, bumili po talaga ako nito guys, marami yung binili ko. Ayan guys, so, isang ganyan po yan, kaya lang ginawa ko, binabad ko siya sa tubig. Ayan po guys, syempre, <laughs> favorite natin, ayan po. Tsaka kung gusto nyo bumaba yung mga cholesterol nyo dyan, sugar-sugar natin dyan, ayan po, kumain tayo ng ganito. Tapos, bumili din po ako nito yung light cheese, light cheese ba to? Oh, light cheese, oo nga yan. Bumili din po ako kasi uso ito ngayon. Ayan, bumili ako. Bale, ah, two hundred po yung kilo, pero okay na po yan guys, masarap din. Okay, chika for today. Ano ba ang ating chika ngayon? Siguro ang chika natin ngayon wala dito, wala dito. <laughs> Hindi po guys. Yung siguro ang chika natin, yung ugali ng tao. Yes guys, ano ba po ang ugali ng tao? Diba? Sala sa init, sala sa lamig. Ayun nga po pala guys, ang pag-usapan natin ugali ng tao. Kasi lahat naman tayo, may personality tayo na meron tayong minsan mainit ang ulo natin, minsan mabait tayo, minsan masungit <laughs> tayo, minsan sumpungin tayo, di ba? Talagang ako, aminado ako guys. Pero ako pag ako ay sinusumpong at saka, at saka bad mood talaga ako guys. Siguro ako, nanonood lang ako ng T V, tapos uh, tahimik lang ako, tapos sin, ayaw ko na may kausap, gusto ko ako lang. At saka siguro part din sa family ko, pag halimbawa galit ako sa family ko o may nakasamaan ako ng loob sa family ko, ang gagawin ko guys, ibablock ko sila. <laughs> Hindi ko na sila kausapin. <laughs> Pero parang bad yun, di ba guys? Kasi basta ka na lang nagbablock ng tao na, na, si, hindi naman ako nagbablock guys na wala namang rason o either na porke binlock kita, kaaway na ka. Hindi po. Siguro ako, iwas lang ako doon sa usapin or kung nag-a-argue kami, tulad ng pamangkin ko, nag-a-argue po kami, parang nag-iiwas na lang po ako ng a-argue-argue pa, parang iniiwasan ko yan, kaya ang gagawin ko, nire-restrict ko or binablock ko lang sila. Pero hindi ibig sabihin po yan na, lalo na sa family ko dyan, sa mga pamangkin ko dyan, hindi ibig sabihin na na-block kayo ng mga tita nyo ay galit na po sa inyo. Hindi po ganon. At saka yung pag-uugali ng tao, pag tumatanda na ba guys, talagang sumpungin na or pag nagkakaedad na, nandun na yung tantrum, lalo na kung sa mga matatanda. Kasi ako naka-encounter ako guys, ha, ito hindi sa pag-ano. Naka-encounter ako lalo na po, ano, server po siya ng simbahan. At saka sa isang M R O po siya nabilong. M R O nga, oo. Doon siya na nabilong. Tapos, um, siguro ang edad niya guys, siguro, I think, Ewan ko, siguro nasa seventy-four o seventy-five, seventy-six, something ganon. Ano siya, yung basta, na, naano ko sa kanya, yung ang sungit niya. Tapos, yung para lang lang siya nagsasalita na, halimbawa, ako napagsalitaan na rin daw ako one time, naalaala ko, remember ko, noong December yata yon. Talaga nakipag-ano ako sa kanya kasi sabi ko, huwag mo ako pagsalitaan kasi tutuusin, hindi po namin trabaho ya. At saka, huwag mo sabihin na anso-anso nandoon, nandoon ka. Mayroon po doon nakapwesto. Kumbaga parang nagsalita siya sa akin na hindi maganda. Tapos tungkol lang din po yung sa mga parishioner na mga matanda. Siyempre, yung mga matatanda na pumapasok sa simbahan, lalo na po palaspas yata yun. Oo, panantatandaan ko palaspas. Siyempre, may ibang mga parokyano na pinapapasok na niya doon sa loob ng simbahan. Siyempre, yung mga parokyano, mga matatanda. Tapos may isang par- parokyano na matanda na parang ugod-ugod na si inay, gusto pumasok. Kaya sabi ko, pwede ba natin papasukin? Kasi ano, sabi niya, alam mong bawal. Kumbaga parang sumigaw siya, alam mong bawal, di ba? Kasi kung pinapasok mo yan, magsusunuran na po yan lahat, di ba? Kung sabagay, tama naman siya. Pero sinabi ko sa kanya na, kasi po, may, may nakita na po kayo ng mga tao na may pinapasok po kayo. Ayun po, oh, ang dami nga po nila yung pinapasok mo na matatanda. Ay, ay, hayaan mo sila kasi matatanda. Eh, same lang po yan. Ito po, matanda rin po ito eh. Ugod-ugod nga po ito, hindi ba? Kumbaga nagkaroon kami ng ano, pero para sa akin, ng, pero inano niya rin na pinapasok niya rin po yung matandang yon. Yung i-, siya po, hindi porke na matagal po kayo sa simbahan, sabi niyo, veterana na po kayo dyan, may-ari na po kayo ng simbahan kasi matagal na po kayo. Hindi po. Wala po sa tagal at bago po ang ugali po ng isang tao. Kung bago ka man dyan, kung marunong ka po makikisama, marunong ka po magmahal, at kung lingkod ka talaga ng Panginoon, marunong ka po magpakumbaba, di ba? Kasi ako may tantrum ako. Ang tantrum ko, bago ako pumunta ng simbahan, iiwanan ko po yun sa bahay. Kung may problema man ako, bago ako pumunta sa simbahan, iiwanan ko po yan sa bahay, hindi ba? Pero sila, siya napansin ko, kahit yung mga parishioner sinusungitan, di ba? No. Huwag mo sabihin na matagal ka na sa simbahan, may-ari ka na ng simbahan, ikaw ang masusunod. Hindi po. At saka sabihin mo kung ano man posisyon mo sa simbahan, pinagmamalaki mo ang posisyon mo, kung ganyan ka, ano ka dyan. Bakit? Ano ba? May sweldo ba kayo dyan? Di ba? <laughs> Wala. Di ba? Hindi po ganon. Dapat nga po, kayo yung magiging nanay, uhuhuwaran ng mga tulad namin ng mga bago. Ito guys, no, ano to ha, hindi naman po ito personalan. Ito po, ah, na, ito po ay naano ko lang po. Siyempre nakikita ko rin po ang sitwasyon at ah, ito po ay ayon din po sa nalalaman ko at ito ay sa observation ko po. Hindi po ito yung may pinapatamaan po akong tao. Hindi po. Wala akong pinatatamaang tao. Ito ay may isang ano lang, yun nga, yun, kumbaga yung taong yun, na naranasan ko kung gaano niya i-approach yung kapwa niya uh, lingkod sa simbahan o ipaano i-approach yung mga parishioner. Kasi sa simbahan po, ayun na pag-usapan po natin sa simbahan talaga.
Nandun na po yung tayo, kami as a lingkod ng simbahan, nandun na po yung mag-good morning, asikasuhin po natin yung mga parishioner, sa natin yung mga tao. Yun po, ipakita natin the way you act na ipakita mo sa mga tao na na, na isang sa, sa, sa isang lingkod na marunong kayo mag-estimate, ah, mag-estima, mag-estima o marunong kayo ah, paupuin niyo sila, good morning, lahat-lahat po. Hindi yung nakasimangot po tayo, di ba? Kasi kung nakasimangot ka na buong mag-aga hanggang buong maghapon na po yan, di ba? Yun lang guys, pero sana nga, hindi lang naman sa simbahan, kahit sa iba po ganun, ang mga pag-uugali talaga ng tao, kahit sa bahay po. Meron talagang moody, meron talagang sumpong, nag, uh, um, meron talagang masama ugali, meron talagang masamang attitude, pero normal, normal po yan sa isang tao. Pero ang sa akin lang kung paano mo lang po ito dalhin, kung paano mo ito i-apply sa buhay mo, kahit na masama ang ugali mo sa bahay, huwag mo po dalhin sa labas. Iwanan mo po sa house. Okay guys, thank you guys kasi ang haba na po at hindi pa po ako nakakain ng ganito. Thank you, thank you, thank you at I love you all.